So, magandang umaga mga Wonders. Ito nga pala yung lugar namin. Ayan, puro bangka yung ginagamit na service papunta doon sa mainland. Ayan kaharap natin, iyan ang mainland namin dito. So, dyan yung may high school, dyan yung sentro ng pamilihan. Ayan. Ito mga gamit sa ano, pangingisda ang mga bangka na to mga Wonders. So marami sila kasi ngayon wala pa namang laot kasi nga tingnan mo yung panahon, no, sobrang labo. Yan. Ayun naman mga turistahan na bangka yung tinatawag, pang turista. Nakita niyo yung mga bangka, di ba, na maliliit yan. Sumasagwan papunta doon sa kabila. Karamihan yan mga estudyante. Ito mga ka-wonders. Yan. Solar mga ka-wonders. Ito siya. Ayan. Ayan yung pinaka-service dito mga ka-wonders. So, pero mga ka-wonders, kahit isla lang yung lugar namin, masasabi kong asensado to. Kasi ito, ay, parang sabihin natin na yung buong baryo, yung buong barangay, 90% to concrete. Kumbaga hindi ka dito mapuputikan, pero concrete yung mga lahat ng ano dito area. Yan. Ayun naman mga ka-wonders ang aming school sa taas. Ayun o. Ito mga bahay. Ito karamihan ng gamit dito solar. Kaya wala man tong kuryente. Pero yung pier namin dalawa. Ito, tapos doon sa kabila meron pa doon sa kabilang side. So ang residente dito mga ka-wonders, estimated natin mga 1,500 resident, no. Ganyan kadami. Itong lugar natin mga ka-wonders. Hanggang dito na lang, maraming salamat.